Guys, maayong buntag, guys. Oh, ngadto sad ta, guys, sa dagat, guys. Manghuli na naman tayo ng isda, guys. Umaga pa lang, guys, oh, parang umuulan na ata, guys, oh. Ang kapal ng ulap dun sa bandang Nabal. Mayroon ding rainbow. Rainbow. Umuulan yata, guys. Pero dito sa kabila, mainit. Oh. Oh, sige guys, mamaya na naman guys pag ano, andun na tayo makapwesto. At maraming salamat, guys. At ingat kayo palagi, guys. Bye bye.
A few moments later.
Hello guys. Magandang hapon, guys. Dito tayo guys sa payaw natin, guys. Sobrang init guys ang araw, guys, oh. Payaw natin, guys, yung dalawa guys, yung may orange. Araw guys, sobrang init. Hindi ano, hindi makahuli ang isda. Minsan lang na kubit. Sobrang init guys ang araw, guys. Hindi maalon guys. Wala ring ano, pahuli. Dahil siguro sa init ng panahon, guys. <clears throat> Kunti lang ang nahuli namin, guys. Mula kaninang umaga. Kunti lang nahuli. Pero hindi gyapon masiro, guys. Merong ilang plato lang siguro na.
Kahit may pain guys, kahit may pain, walang na, minsan lang na kubit. Mahirap guys ang buhay mananagat guys. Minsan kunti lang, minsan naka dami naman, pero liliit naman ng isda. Kasi mayroon akong panghuli ng mga isda na malaki guys, pero wala pang ano, wala pang puhunan guys para pambili ng pain. Ang halaga ng pain yan sa pang malaki ng mahuli namin, ang pain namin yung ano, pusit. Pusit ang pain guys. Kailangan isang pagpalaot sa pain lang mo halaga siguro ng mga 1,000 ang pampain lang guys. Panggabi yun guys, panggabi. Tinatawag nitong dito sa amin ng palangre. Palangre, pero sa Tagalog kitang man gihapon guys. Ang tawag nito, tawag yun na panagat, kitang. Minsan lang na kubit guys. Sobrang init guys.
Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang pagdating namin dun sa bahay. Bibidyohan ko na lang yung nahuli namin. Kunti lang aming isda guys. Sige guys, bye bye guys.
2 hours later.
Guys, magandang hapon guys. Ito lang ang nahuli natin ngayong araw guys. Pitong plato guys. Ito halo guys. Ito halo. Halo din ito guys. Pati ito. Halo-halo guys. Ito lang ang hindi guys. Salay-salay. Ito. Ito may ilang piraso nga parutpot na halo. Ito hasa-hasa, kabayas. Ito guys. Ito lang, pitong plato ngayon guys, kaya ngayong araw. Buti na lang guys, kahit minsan lang na kubit, nakaipon gihapon guys. Pitong plato guys. At dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Salamat sa pagsubaybay guys. Maraming salamat sa panood. At bye bye. Bukas na naman guys ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi. Kayong lahat.